Baka pumunta si Zoe dito dahil kay Carlos. At may kinalaman si Lyndon. You know what? Bakit hindi mo alamin kay Carlos yung katotohanan? Kasi if there's anyone who should tell the truth, it should be Carlos.
Anong ginagawa mo dito? Ibang pangalan nakalagay dito na galing from Eastridge.
Ah, kasi po, nag-beg off po si Doktora Laila Reyes, kaya ako po yung pinalit po sa kanya. Pumapayag na po akong sumama dun sa bloodletting. Pero kung may iba na pong sasama, okay lang po. Pasensya na po, Doc. Sige po. Ah, uh, nakuha na po yung records niya, no? Okay. Pag uh, lumabas na po yung results din, message niyo po para agad.
Doktora Santos, I think para sa'yo talaga ang bloodletting event.
Po?
Kakatext lang ni Doktora Laila Reyes yung dapat papalit sa'yo. And she's begging off. Ang lakas mo sa universe, ha? Ikaw na ang ipapadala sa bloodletting event to represent Eastridge.
Ah, sige. Gagawa na lang kita bagong name tag. This way.
Thank you po. Oh, Miss Karen!
Uy! Andito ka pala!
Kamusta?
Akala ko ba hindi ikaw ipapadala ng Eastridge?
Ah, nag-beg off kasi si Doktora Laila Reyes, kaya ako yung pinalit sa kanya.
Ah.
Nakita ka na ba niya?
Ah, oo, pero parang wala lang naman sa kanya.
Hmm. Sa kanya. Eh, sa'yo. Sus! Kunwari ka pa. Alam ko naman na natutuwa ka rin kasi makakasama mo yung pudra mo.
Oo naman. Pero sa totoo lang, nadala na rin kasi ako nung last ko siyang nakita eh. Kaya, professionals na lang kami ngayon.
Ay nga pala, Dok, may hindi ako nakwento sa'yo. Alam mo ba na nag-undergo ulit ng training ng basic life support si Dok?
Talaga?
Mm-hmm. Kami pa nga ni Ivan yung nag-assist sa kanya eh. Alam mo, Dok, ramdam na ramdam namin. Gusto na niya ulit bumalik sa pagiging doktor. Nakakatuwa nga eh.
Sana matulungan ko rin siya, no? Kaso nga lang pala, no? Baka mamaya masamain niya. Iba na naman yung interpretasyon niya.
Uy! Dok, ayan na naman tayo eh. Huwag kang nega. O baka malay mo, mamaya ito pa palang donation drive na to. Yung mga maging way para magkasundo kayo ulit, di ba? Malay mo, dahil dito may magbago.
Sana.
Hello? Hello?